Sa'yo pa yung lola, oh.
Hoy, huwag ka na magpipicture dyan. Kumain ka muna.
Para bago kumain ka, busog.
Eh, pinagagalitan na nga kay wala daw ano, unahin daw ito eh.
Pagkain, dire-diretso na.
Ayan guys.
Welcome to my vlog. <laughs>
Good afternoon. Nandito po tayo ngayon sa kay Ate Sita. Yan kasi binyag ng apo niya.
Yes, binyagan po.
Ayan. Ayan.
Hello.
Ha? Ayan guys. Eh? Ay nako po. Kuhanan ko lang itong ganda ng ngiti na may dimple. Ayan. Si Angel Sofia.
Kwentuhan nga kami ni Kitchen kanina yan.
Bahala ka, hindi kita boboto.
Kit, kain tayo. Sabi niya, alam mo ba dito nung nag-aaral nung
Oh. Ang ganda ng ngiti niya talaga. Oh.
pagdating ko kasi doon, pag namasahe ko, gutom ako.
No, salita ka ng salita. Dito tayo tuloy.
Ngayon pag naglakad ako, may pambili ako. Saka nakakatipid daw kasi siya.
Remembrance lang to. Yan.
Ayaw na ayan niya, puto jelly. Uy, dito, oh! Dito! Bakit ka mo inuna? Ito, oh!
Ayan si Maring Nining, oh.
Parang ano lang, it's all you can. <laughs>
<laughs> Eat all you can talaga.
Yes.
Ayan, para may remembrance sila. Hello! Kaway-kaway dyan!
Ikaw, vlogger ka, kailangan mag-ano ka din.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan. Ayan sila ni Bing. Mabuti naman, Bing, nakarating ka.
Para lagi niyo makita. Oo, talaga naman.
Ayan si Kasita. Busy-busy.
Yes!
Pagka may ang mga apo niya eh,
Marami na.
may binyagan. Ayan. Si Kadan.
Marami na daw sa... Wala yata dyan si Glenn eh.
Ayan.
Ha?
Busy-busy si Ka Ellen ah.
Kumain ka muna.
Eh, nagagalit pag kakain ako eh. Ito daw unahin ko. Eh, mawalan pa daw ng remembrance yung ano niya. Ayan. <laughs> Ayan. Hello. Yan ba ang bininyagan? Ah. Ayan, may remembrance ka ngayon. Abangan mo to ah. Hello, baby. Ikaw palang may ano, binyag. Ayan, si Kasita. Ah, 1 year.
Ayun na, ayun yung
<laughs> Ayan na yun. Ah.
Jay, bitik mo yan, Jay.
Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat. Ayan. Kakain na po tayo.
Iwanan mo na ako? Oh!
Ayan ah. Sige, subo, lakihan. Ayan. <laughs> Si Maring Nining, oh, ayan. Oh, ayan, si Maring Nining at saka si Ate Tina.
Maring Nining at saka si Ate Tina. Yan.
Ayan.
Ganon.
Ayan ha, abangan mo to. Ayan.
Ito ang bininyagan at my birthday, ang baby namin.
Oo nga.
Si Baby Pachuchay.
Ayan si Baby, si Baby.
Baby Baduda, ito po, ito po.
Ay, babae pala.
Ito po.
Ang ganda. Ayan. Ano pangalan niya?
Angel Sophia.
Ay, Angel Sophia. Hello, Angel Sophia. Happy birthday.
Hi! Hi!
Ayan.
Hi!
Happy birthday.
<laughs>
Ayan.
Thank you po.
Okay, bye-bye. God bless.